Malambot yung gulong ko sa likod. twenty-seven P S I. Hello. Punta ako ng Kingsville ngayon. Maghahatid lang ulit ng documents. Tapos, bibili ako ng matcha ni Tin dun sa may Marcos Highway. Magbabayad pa ata ako ng parking dun. Tapos may gusto akong itry na chicken wings. Bandang parang. Sarap daw, sabi sa Reddit eh. May nagtanong kasi sa Reddit ano daw yung best unlimited chicken. Pero hindi unlimited yung pupuntahan ko. Pero siya yung top comment. Sana masarap. Sa weekend pala, merong Toycon sa S M, Toycon ata sa S M X. Pupunta ako mag-isa Saturday. Yun lang ulit ako mag-EDSA after ng N C A P. Tapos tag-ulan na pala ulit. Naghahanap ako kanina kung saan may pinlock para dito sa Paray. Nag-chat ako kay J P Goods Express. Tsaka kay Never Ordinary. Ibili na talaga ako. Para hindi na problema yung fog. Kaso nakasalamin ako. Hindi naman, hindi nagfa-fog yung lens ng helmet. Yung salamin ka naman nagfa-fog. <laughs> Kung maulan, baka hindi na lang magsasalamin. Malakas yung ambon. May N C A P din ba dito sa Marcos Highway? Di ako sure. Ano ba yung motorcycle lane? Gitna ata yung motorcycle lane. Hindi ako sure. Sige, doon tayo pumesto. Tama, ito nga. Saan ba yung U-turn? Ayun, nakikita ko na. Na after nito. Wow. Huminto ako saglit. Hindi ko kasi alam kung anong pangalan nung pupuntahan kong shop. Tsaka nag-check din ako kung may barya. Kasi may bayad parking dito eh. Ito na yun. Kaya dyan. Inarawan din pala. Magbabayad na po ba?
Wala pang bayad.
Ay, okay. Okay, wala palang bayad. Parking dito. <laughs> Buti na lang.
Okay na. Ang hirap hanapin ng matcha store. Tagun-tago naman. <laughs> Mas ang liit pa nung pangalan. Buti na lang, libre lang yung parking dito. Ano to, na-flatan? Flat nga yung likod. Maglalabas na naman ng lisensya. Lumalakas na yung ambon. Nay, nakausap pala ako kanina. Yung Alexander Bautista. About dun sa Pinlock. Siya yung pinakamura na napagtanungan ko. Tignan ko, papalalamove ko na lang. Or kung hindi, kunin ko siya bukas. Pag nagpunta ako bukas, check ko kung makapag-uwi ulit ako ng isa pang gitara. Kaso maambon. Paano pag biglang umambon? <laughs> G G. Gusto ko rin pumunta ng L G. Ayun, balik ako mamaya. Baba ko lang tong documents. Yes, magre-rain gear na rin ako. Okay na. Na-drop ko na yung documents. Punta na tayo dun sa duplex. three o'clock pa nag-o-open yun. So, medyo maaga pa ako. thirty, two thirty pa lang. Ay, sa kabila na ako mag-U-turn. Kalat-kalat naman yung mga motor. Baka walang N C A P dito. <laughs> Yaman na. Ito yung delikado dito, yung mga nag-U-turn na jeep dito, sakop yung lahat ng lane, no? Ilan yan? one, two, three. Apat na lanes yung sakop pag nag-U-turn. Wala pa masyadong ulan dito. Ba't may jeep dito? two forty pa lang ang aga ko. Ito yung shop na maraming Vespa. Ano ba, walang Vespa ngayon? <laughs> Nick Automatic. Ayan, umaambon na rin dito. Hindi ko pala alam saan yung exact yung ano, puntahan ko. Malapit daw sa Dugod. Yung Dugod, alam ko. Hindi yan yan eh. Ito na yung Dugod. Saan kaya? Kailangan ko masisilungan. Daanan ko na siya, pero saan banda?
Ito. Sarado pa. Maambon. Bukas na sila. Habang naghihintay ako ng seat. Binili ko na yung ano, Pinlock.